Tungkol po ito sa pag-ibig, pwedeng makarelate ka, pwedeng hindi. Pwede rin ito sa babae at pwede rin sa lalaki. Collective reading po ito ha. Check natin kung ano papakita sa atin ng baraha. Meron tayong The Sun. Meron tayong Ten of Wands. Meron tayong Two of Wands. Ilang baraha pa? Meron tayong Eight of Wands. Meron tayong Three of Coins. At meron tayong Three of, wait lang, meron tayong Three of Swords. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Collective reading po to ha. Pwede makarelate ka rito at pwede rin hindi. Okay, check natin. Nakita ko dito na nasa isang third party relationship ka. Ayan, dahil dito sa Three of Swords at Three of Coins, Three of Pentacles. Ayun nga, collaboration, focus efforts, common goals, heartache, trauma, sorrow. Ay, pinapakita sa akin ng dalawang baraha na to na nasa isang third party relationship ka na napakataas ng chance na katrabaho. Okay, katrabaho ng karelasyon mo yung babae niya o yung lalaki niya. Dahil linawin ko lang ha, pwede sa babae, pwede sa lalaki. Okay? So yung third party na involved, katrabaho niya. Pinapakita rin dito ng Eight of Wands na ayan nga, mabilis yung ano nila, yung communication nila. Mabilis silang nahulog sa isa't isa. Yun yung pinapakita sa akin dito. And communications, rapid change, domino effect. Hanggang sa magkasunod-sunod na. Nagkausap sila, nagkasundo sila, nagibaganda yung usapan nila. Kaya nahulog yung partner mo sa kanya. Nahulog sila sa isa't isa. Okay?
Pinapakita naman sa akin itong The Sun, tapos Ten of Wands. Ayan, The Sun, Ten of Wands, success, optimism, openness, burnout, uphill battle, taken for granted. Ayan, pinapakita sa akin ng dalawang baraha na to na hindi na masaya yung karelasyon mo sa'yo. Hindi na siya masaya, kaya siya naghanap ng iba. Kaya siya naghanap ng iba, kaya siya lumapit sa iba dahil hindi na siya masaya sa piling mo. Kasi itong The Sun, happiness yan eh. Pero anong nangyari kasi, katabi niya yung Ten of Wands, so naging negative siya. Okay? So, hindi na nga siya masaya. Yun ang pinapakita sa akin dito. Sobrang stress na siya. Ayan. Sobrang stress na siya sa'yo. Yun ang pinapakita dito. Pinapakita naman sa akin itong Two of Wands. Ayan, pinapakita sa akin itong Two of Wands. Personal power, moving forward, embracing change. Pinapakita nito sa akin, pinapakita sa akin itong Two of Wands na tawag dito. Kasi ang Two of Wands, choices eh. Ibig sabihin, nag-iisip na siya na iwanan ka. Ayan nga, moving forward, personal power, embracing change. Eh, ano ba yung moving forward? Diba? Pag-move on na siya sa'yo. Na pwedeng sumama siya dito. Kaya nga, ito pala yan. Kaya pinagsama yung dalawang baraha na yan. Eight of Wands, Two of Wands. Kasi itong Eight of Wands, pag-travel yan, pag-alis yan. So, ayan nga, pinag-isipan na niya na iwanan ka. Yun ang pinapakita sa akin dito. Okay, check pa natin kung ano makikita natin. Ayan na, nag-isip na yung karelasyon mo na iwanan ka. Kasi nga hindi na siya masaya sa'yo. Okay, check natin kung ano pa makikita natin. Apat na baraha. Meron tayong Queen of Swords. Meron tayong Queen of Cups. Meron tayong Four of Cups, puro emosyon. Okay. Last card. At meron tayong The Lovers. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Nakita ko dito, para magkaayos kayo, iwasan mo yung ano, iwasan mo yung masyadong pagsasalita. Pwede kasi masakit ka magsalita, ganyan. Panay ka sumbat, panay ka bintang, o masakit ka talaga magsalita. Kasi ano, honest, protective, quirky. Queen of Swords kasi, communication yan eh. Okay? So, pwede masakit ka nga magsalita.
O masyado kang maraming sinasabi. Kaya nawawalan siya ng gana sa'yo. Yun ang nangyayari dito. Pinapakita rin dito, ayan, Queen of Cups. Compassion, empathy, intuition. Iwasan mo rin yung masyadong madala ng emosyon mo. Kaya nga, ayun, pwede, ito pala. Ayan, Queen of Swords, Queen of Cups. Kaya ka nakakapagsalita ng masasakit, kaya ka masyado ka nadadala ng emosyon mo. So, kontrolin mo yung emosyon mo. Okay? Kasi naapektuhan yung mga sinasabi mo. Di ba nga, minsan, tayo kapag nadadala tayo ng emosyon, nakapagsalita tayo ng mga bagay na hindi naman natin gustong sabihin. Di ba? Nakapagsalita tayo ng mga bagay na hindi naman natin gustong sabihin, pero nasasabi natin dahil nadadala tayo ng emosyon natin. So, yun yung iwasan mo. Huwag kang magpakontrol sa emosyon mo. Okay? Kasi nawawala na siya ng gana eh. So, ito naman yung Four of Cups. Ito yung mararamdaman nyo. Apathy, meditation, regret. Okay? Oras kasi na maging maganda yung pagsasama nyo, makakaramdam siya ng pagsisisi dahil naghanap pa siya ng iba. Okay? Ayan, Four of Cups. Ayan, nakalagay mismo, regret. So, kailangan mo talagang pakita sa kanya na nagbago ka na. Pagbabago naman talaga, eh. Sa relasyon kasi talaga, minsan kasi kailangan mo talaga mag-adjust. Kailangan mo magbago. Kapag nagbago ka, magbabago rin yung partner mo. Oh, kapag nagbago ka na masama, syempre yung epekto nun, yung cause and effect nga, may tinatawag na cause and effect. Okay? Pag may ginawa kang pangit, pangit yung magiging epekto. Pag may ginawa kang maganda, maganda magiging epekto. So, kailangan mo magbago. Kasi pangit na yung nagagawa mo, yun ang sinasabi dito. So, ayan nga, ito yung The Lovers. Ayan. Kindred spirits, kindred spirit, desire, connection, okay? So, gaganda yung connection yung dalawa. Oras na magbago ka. Yun ang sinasabi dito. Kung gusto mo mas maging maganda yung pagsasama nyo, kailangan mo magbago. Kasi ito nga, naghanap na siya ng iba, oh. Maganda na yung connection nila, nag-iisip na siya na iwanan ka. Pero tinan mo nag-iisip pa siya. Ayan, Two of Wands. Nag-iisip pa siya. Ibig sabihin, may feelings pa rin naman siya sa'yo eh. Kasi dati naman, masaya siya, oh, the sun. Ang the sun kasi, happiness. Ibig sabihin, masaya, masaya siya sa'yo noon. Pero ngayon nga, pumapangit yung relasyon nyo. Okay? Pumapangit na yung relasyon nyo dahil nga pwedeng sa'yo, ganyan. Nahihirapan na siya, nai-stress na siya. Pero ito naman, ayan, oh. Two of Wands, nagdadalawang isip pa siya. Nag-isip pa siya kung iiwanan ka niya o hindi. So may chance pa. Pero ito ang sinasabi, kailangan mo magbago. Okay, maraming salamat. Hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you.